Pag-ibig. Buong lakas, isusuko lahat sa'yo. Pagharian mo, Diyos, buhay ko'y baguhin mo. Ng iyong panuntunan, puso ko'y hugasan. Sa gitna ng katwiran, puso ko'y magamit mo. O Jesus, ng iyong panuntunan, ang puso ko'y hugasan. Sa gitna ng katwiran, ang puso ko'y hubugin. Ayon sa iyong naisin, nang ako'y magamit mo. Alam mo, ang ganda na ng pakiramdam ko ngayon. Kasi, si Kristo lang pala ang sagot sa lahat ng aking problema. Akala ko noon, wala na akong dahilan para salubungin pa yung Pasko. Kasi, lahat ng problema na inakala ko nandun lahat ng kaligayahan. Lahat yun nawala. Pero ngayon, Gusto kong mag-alay ng isang bagay para sa Panginoon. Gusto kong magbigay sa Kanya ng isang regalo bilang pasasalamat sa pagtanggap niya sa akin. Pero, ano bibigay ko? Panginoon siya. Siya yung lumikha ng lahat ng nakikita ko rito. Lahat to sa Kanya. Ano pang mabibigay ko sa Kanya? Nako, problema ko na naman to. Di bale, alam ko may sagot dito kaya mag-iisip na lang ako. Hanggang ngayon, di maunawaan. Hanggang ngayon.
Ang oras ko ay sapitin, laking takot at pangambang sa puso ko ay dumating. Pagkat ako'y di makatagpo ng nanay sa tunay, nang dahil sa tagpong ito'y di ko kayo bibiguin. Kahilingan ng marami ang aking daw sasabihin, kasaysayan ng Iglesia itong aking tutulain. Isang araw nakita kong mayroong taong gumagala sa nayon ng katulo at nagbibigay ng balita. Sabi niya, may meeting daw gaganapin. Ako raw ay magsadya upang aking maalaman itong kanilang pinapaksa. Yaon pala'y pangangaral ng sa Diyos na salita. Matapos kong mapakinggan ang kanilang pangangaral, akong ito ay nagpasya kasama ang karamihan. Natanggapin itong Kristo sa puso ay anyayahan na Bilang aking Panginoon, tagapagligtas ng aking buhay. Isang pagkalipas ng isang buwan, kagawan ay nagplano sa loob ng sampung araw, ganapin ang bautismo. Ako naman ay nakasagot sa ibinigay na interview, kaya ako'y nakasama sa nasabing bautismo. Unang araw ng Enero, taong anim na pito, ay ginanap at natupad ang nasabing bautismo. Sa unang pitong taong nabautismuhan, tumanggap ng bautismo, walang iba kundi si Tatay Kulas, mag-asawang at dalawang anak nito. Si Kaabdoy ikalima, ika-anim si Felix Castillo at ang inyong abang lingkod ang bilang na ikapito. Mula nooy nagpatuloy itong mga pangangaral, sama-sama sa paglakad, inaakyat bawat bahay. Patuloy na nagtuturo ng tungkol sa kaligtasan na tanging kay Kristo lang ito natin matatagpuan. Kung nais mong magkaroon ng buhay na walang hanggan, tanggapin mo itong Kristo at sa puso'y anyayahan. Makalipas ang isang taon, ang iglesia ay nagpagawa ng maliit na sambahan sa hiniram naming lupa. Biyaya ng Panginoon ang iglesia ay pinagpala, kaya ito'y nabayaran at nabili itong lupa. Marami rin ang pagsubok na dito'y gumagambala sa gitna ng suliranin, kami naman nakalaya. Hanggang dito na lang muna at aking pong wawakasan ang pagbigkas nitong tula sa Iglesia kasaysayan. Ano man po ang mangyari Sa bukas na magdaraan, atin itong ipagkatiwala at sa Diyos ay ibigay.